Mga kababayan, mag-ingat po na ang lahat. Ang pamagat ng ating video, maghanda ang tatamaan ng bagyong Pepito. Ibig sabihin, mga kaibigan, tatamaan, sigurado na pong tatama sa lupa. Ngayon, isa-isahin natin ang tatamaan, mga kaibigan. Ayon sa PAGASA, Catanduanes, yun ang masasapol. At Quezon Province, kadikit na niyan lahat, Bicol, ibig sabihin, Quezon Province, Laguna, tatawid ng Central Luzon, malapit na malapit sa Metro Manila, mga kaibigan. Yan po ang aking paliwanag. Shortcut po tayo kasi <laughs> wala naman akong yung nakikita mo kagaya doon sa PAGASA, may na mga araw-araw pa may mga kulay pula. Ito po actual na po ito, pinag-aralan ko po bago ko sabihin sa inyo. Ibig sabihin, Samar, doon nanggagaling kasi siya, pero sapul na rin po yan ng malakas na hangin. Hindi man siya maglandfall sa Samar, pero alam mo ba ang mga distansya ng mga isla na yan, kakapiraso lang. Kumbaga sa ano, kahit hindi ka masapol ng mata ng bagyo, malakas pa rin ang hangin dyan. Ingat po ang lahat. Nag-umpisa na yatang nagparamdam dyan sa Samar. At ang kasunod na tutumbukin, mga kaibigan, doon talaga siya maglandfall sa Catanduanes. Pag tumama sa Catanduanes, napakadikit na rin po yan ang Bicol. At tatama ulit sa Quezon Province. Pag sinabing Quezon Province, katabi na ng Laguna yan, mga kaibigan. At tatawid ng Central Luzon, ibig sabihin, Metro Manila. Kaya po mag-ingat po ang lahat. Hindi po basta-basta yung bagyo na yan. At kung kayo man na hindi nakikinig ng balita masyado, kung ako mapadaan ako sa wall ninyo, ako po lagi pong nagpaalala para po makatulong man lang kahit papaano sa pamamagitan nitong aking pagpapayo. Ibig sabihin, kung Metro Manila, kahit hindi man masapol tayo ng mata ng bagyo. Kasi kumbaga sa ano, mga kaibigan, dito ako sa Santa Rosa, Laguna. Ibig sabihin, Metro Manila, kadikit na rin yan. Quezon Province, kadikit na rin yan ng Laguna, Rizal. Yan po ang mga dadaanan ng bagyo, mga kaibigan. Kung tumaas man siya, kaya ko sinasabi na tatamaan na talaga tayo. Ha? Luzon po ha. Yung mga nasa ibang lugar, diyan sa parteng Mindanao, ulan lang po ang inyong madanasan diyan. At tumulong na lang po tayo. Kayo po sana manalangin po dito po sa Luzon kung natamaan ng bagyo po. Tulong-tulong po manalangin tayong lahat na sana ang pag-asa natin dito sa Laguna at sa Quezon Province, lalong-lalo na sa Bicol, Catanduanes. Ang ating pag-asa ay pagdarasal. Huwag tayong mawala ng pag-asa na sana humina yung bagyo, mga kaibigan. Kasi ang ayon sa PAGASA, nasa dagat pa kasi yan, nag-iipon pa ng lakas yan. Kaya po, Sana po humina siya. Huwag lumakas. Kasi hindi naman po sa pananakot, talaga pong sobrang lakas na yung hangin na yan. Ay ako, may experience ako sa mga bagyo, mga kaibigan. Ang aking naranasan ng mga bagyo, mga 150 km per hour lang. Pero ini-estimate itong Pepito, baka lumagpas ng 200 km per hour. Ibig sabihin, kung tatama man talaga yan dito sa Laguna, Quezon Province, ayan na po siguro ang aking karanasan na pinakamalakas na tumama dito sa Laguna. O kaya ko sinasabing Laguna, Quezon Province, galing kasing Catanduanes, Quezon Province, sa tawid yan, Central Luzon, ibig sabihin hagip na tayo diyan, Laguna at Metro Manila. Kung hindi man tayo masapol ng mata, ibig sabihin, alam niyo ba yung distansya ng paikot na yung bagyo? Kung minsan, no, maabot niya ng 600 kilometer. O, ano ba, ilang kilometer ba yung Catanduanes? Yung Quezon Province, ilang kilometer lang ba yan? Ha? Magbigay ako ng idea sa inyo. Ang yung Lucena, kasi nagpupunta ako diyan eh. Siguro magmula dito sa Laguna, eh, yung Lucena, wala pa 100 yan. <laughs> Ibig sabihin, yung mata ng bagyo, kung kahit na distansya man tayo, sapul tayo mga kaibigan. Kaya ingat po ang lahat, mapinsala po yan. Kahit na lang sabihin, example na lang yung naranasan kong bagyo. 150. Nalimutan ko lang kung anong pangalan nun ha. Talaga pong umuugong po ang hangin yan. Ha? Ay, yung nakaranas na diyan na tinawiran ni Opel, nasa 200 plus yata yon diyan sa Cagayan. Anong nangyari sa mga poste diyan? Anong nangyari sa mga bahay? Yun po. Yun po ang pag-aralan natin mga kaibigan. Kung yan po itatama dito sa Catanduanes, sigurado na po talagang sapulin. Kawawa po ang pagdasal po natin. At ang ano po niyan, ang paghandaan po natin yan, hindi lang po Catanduanes. Tatawid po yan sa kalupaan. Oh. Sino bang marunong tumingin ng mapa? Ibig sabihin na kung tatawid, dadaan ng Quezon Province, Laguna, Rizal, Metro Manila, bago yan pupunta ng tatawid, lalabas na yan ng ating, kung hindi man sa Pangasinan o kaya Ilocos. Yun po ang ano po, dadaanan ng bagyo. Ingat po ang lahat. Ang ating panalangin na wag nang lumakas, na sana humina. Kasi karamihan po, hindi naman sa pananakot, karamihan po na bagyo, pag nasa dagat pa, lumalakas yan. Kaya hindi po basta-basta. Ang pag-asa natin, wala na pong pagkukulang, nandiyan na lahat ng babala. Kaya nasa atin ang gawa. Ang gagawin namin ngayon, hindi ko lang mapakita, dito kami sa may tahian kami. Ayan oh. Marami kaming kalat dito.
Yung mga tela po siguro iakyat namin. Pasensya na po, gumagalaw ating kamera. Para napakita ko lang po. Tahian po ito. Ibig sabihin, tabi kasi kami ng ano dito, tabing ilat. Hindi naman malaking ilog, pero sa pag sobrang malakas ang baha, galing ng Cavite. Mag-ingat po ha. Pag bumaha yung mga ilog na galing Cavite, dito po babagsak yan sa Laguna, dito sa Santa Rosa, Laguna at Biñan, Laguna. Yan po, mag-ingat po ang lahat. Kasi yung nakaraang bagyong Kristine, malayo nga sa atin, pero bumaha po dito. Kaya po sana wag pong ibaliwala ang ating paalala. Sana po makapagbigay man lang ako ng kahit kunting payo kung inyo lang pong intindihin, kung magtiwala kayo sa akin. Kasi ako po, nagbabalita, kinukuha ko rin po yan sa galing po sa balita sa PAGASA. Hindi po ako gumagawa ng kwento. At ang aking mga video, ganito, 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 wala akong pinapakita na, yun po ha, yung mga ingatan po ninyo yung mga fake news ha. Kung minsan nanuloko sa mga video na tinatakot, na ganito kalakas, anod yung mga bahay, anod yung mga kotse, pero mga lumang video po. Hindi po tayo, basta manonood po kayo sa mga tunay na balita sa DZRH, o kaya kung naka-YouTube, mayroon kayo sa YouTube, kung may mga wifi kayo, ang update po ng PAGASA dyan, abangan po ninyo alas 2 ng madaling araw at alas 2 ng hapon. Pinakamaganda po, tumutok na po tayo sa DZRH at saka sa ating mga cellphone. Kung may load ka, eh, kung may load ka na medyo malaki-laki, pwede ka pumunta sa YouTube. O mapanood mo doon ang mga update ng mga balita kagaya niya na may bagyo. Sige, ingat po tayong lahat. Ika nga, ang sabi ng Panginoon, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Ingat po tayo palagi. Sana laban lang tayo. Pero hindi pwedeng labanan mo yung bagyo ha, na magala-gala ka pa doon sa labas ng bahay mo. Mapaminsala po yan pag mahigit 100, o yan yata magiging 200 plus kilometer per hour. Nako. O, example ko lang ha, yung mga puno ng saging, walang matitira niyan. O puno ng mga ipil-ipil, yung marurupok na kahoy, walang matitira niyan. Pag sinabi mong 200 kilometer. At paghandaan natin ang ating kuryente, siguradong mawawala. Marami pong poste ang matutumba pagka ganyang kalakas ang hangin. Ingat po tayong lahat. Manalangin tayo na mailigtas tayo. Sana humina yung bagyo na yan. Ingat tayo palagi.